Kilala niyo pa ba ang artistang ito? Maraming kontrabida roles ang ginampanan niya sa mga pelikulang Pilipino na talaga namang pumatok sa takilya noong dekada 90. Ngunit sino nga ba ang mag-aakala na ang pagganap niya bilang lider ng sindikato, protektor ng mga gang at tiwaling pulis ay dadalhin niya sa totoong buhay? Paano nga ba siya nasintensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo bilang mastermind umano sa isang kidnap case noong 2005? At sino itong kasama niyang babae na isa rin daw sa nagplano ng naturang krimen? Halika at balikan natin ang makulay ngunit sa huli ay naging masalimuot na buhay ni Dennis Roldan. Mitchell Yap Gumabao, yan ang totoong pangalan ni Dennis Roldan. Mula sa pagiging PBA player, artista, politiko at kalaunan ay negosyante, walang nag-akala na sa bandang huli ay maghihimas ng reha si Dennis Roldan matapos itong babaan ng parusang reklusyon perpetua ng hukuman sa kasong kidnap na nangyari noong February 9, 2005. Isang sikat na aktor si Roldan sa kanyang kapanahunan. Madalas ay kontrabida role ang kanyang ginagampanan. Anak niya ang sikat na volleyball player na si Michelle Gumabao at ang aktor na si Marco Gumabao. Animoy perpektong maituturing ang takbo ng kanyang buhay hanggang sa madawit ang kanyang pangalan at itinurong mastermind sa panginginap ng isang 3-year-old na Filipino-Chinese. Paano nga ba biglang gumuho ang maningning na karera ni Dennis Roldan? Di kalibreng kontrabida sa pelikula si Dennis Roldan, tiyak na iinit ang dugo mo sa tuwing siya ang kalaban ng paborito mong bida. Tumampok siya sa maraming pelikula katulad ng Kambal sa Uma, Jezebel, Takas sa Impyerno, Bilang na ang Araw Mo, Markang Bungo, Iskalawag at marami pang iba. Ngunit kasabay ng pagiging artista ay pinasok ni Dennis Roldan ang magulong mundo ng politika. 1988 nang tumakbo siyang konsehal sa Quezon City at pinalad naman siyang manalo rito. Pagkatapos ng kanyang termino bilang konsehal ay sinubukan niya ang kanyang kapalaran sa Kongreso. Muli niyang naipanalo ang pwesto bilang kongresista ng 3rd District sa parehong syudad noong 1992. Sa pagtatapos ng kanyang termino ay inasam niyang muling tumakbo, ngunit sa pagkakataong ito ay natalo siya ng kanyang katunggali na si Mike Defensor. Sinasabing sa puntong ito ay nagsimula na ang pagbabago sa disposisyon ni Roldan. Nagsimula na itong malulong sa pinagbabawal na kasino at iba pang sugal. Kasakasama niya ang nooy napapabalita ang girlfriend na si SuzetteWang. Malaki ang ginampanang papel ni SuzetteWang kung bakit nasadlak sa matinding pagsubok ang buhay ni Dennis Roldan sa kasalukuyan.
Ang mga magulang kasi ng batang biktima ay mga kaibigan niya, sina Jenny at Roger Yu. At ang batang biktima naman ay mismong inaanak niya. Sa makatuwid, si Wang ang nag-iisang tulay kung bakit humantong si Roldan sa pagkakasadlak. Nang dahil umano sa laki ng naipatalo sa sugal ay naisip ng dalawa na gumawa ng easy money, kaya naman ay naisip nilang iparansom ang biktima. At noon ngang February 9, 2005 ay isinakatuparan ng dalawa kasama ang anim pang miyembro ng kanilang sindikato ang maitim nilang balakin. Habang papunta sa eskwelahan ang biktima kasama ang kanyang yaya sa may bandang Emerald Avenue sa Pasig City, ay tinangay ito ng mga sospek gamit ang puting Honda CR-V at mula roon ay dinala siya sa isang safe house sa Cubao, Quezon City. Ayon sa report ng media ay nagsimula umano sa 250 million ang hinihingi ng grupo ni Roldan hanggang sa umabot na lang sa 3 milyon matapos makipagnegosasyon ng mga magulang nito. Lingid sa kaalaman ni Roldan ay nagsasagawa na ng surveillance ang mga pulis laban sa kanila. February 18, 2005, nang makunan pa ng video ang batang biktima sa isang safe house kung saan dinala ng mga sospek ang bata. Makalipas ang 2 araw ay tuluyan nang narescue ang biktima sa mga kidnappers. Sa isinagawang raid ay nahuli ang mag-asawang naatasang mag-alaga sa bata. Sila ay sina Rowena at Noel San Andres. Agad namang inginuso ng dalawang sospek si Dennis Roldan bilang mastermind umano sa krimen. At dito na nga pinuntahan at inaresto ang aktor sa kanyang bahay sa Filinvest 2, Quezon City. March 2005 nang nasampahan ng kasong kidnapping si Roldan at lima pa niyang kasabwat. Ang isang miyembro ng kanilang sindikato na si Alberto Pagdanganan ay hindi isinama sa kaso dahil tumayo itong witness. Ngunit kalaunan ay namatay rin matapos ang isang engkwentro sa kapulisan nang masangkot ito sa isang insidente ng carnapping. July 27, 2006, matapos ang mahigit isang taong pagkakakulong ay pinayagan ng korte na makapagpiyansa si Roldan sa halagang 500,000 pesos. Ngunit ang mag-asawang San Andres ay bigong makakuha ng paborableng desisyon sa korte dahil sila mismo ang naaktuhan na may kustodiya sa bata noong marescue ito. Dahil sa desisyon ng huwes na bigyan ng pansamantalang kalayaan si Dennis Roldan, ay kaliwat kanang batikos ang inabot niya mula sa mga kaanak ng biktima at iba't ibang anti-crime groups ng Pilipinas. Hindi nagtagal ay napilitan ng hukom na mag-inhibit sa kaso at nailipat sa ibang sala ang kaso. Sa paglaya ni Roldan sa piitan ay pinilit nitong magbagong buhay. Naging isa siyang born-again Christian at naging pastor kalaunan.
Ngunit tila tumigil muli ang mundo ni Dennis Roldan noong August 2008 nang humarap na sa mismong witness stand ang batang biktima na si Kenji Yu at walang kaabog-abog na itinuro si Dennis na siya umanong isa sa mga sospek na kumuha sa kanya at tinawag pa niya itong Big Boss. Dahil sa bigat ng testimonya at ebidensya laban sa mga akusado ay hinatulan ng grupo ni Roldan ng habang buhay na pagkakabilanggo ni Judge Rodolfo Bonifacio ng RTC Branch 159 noong August 26, 2014. Inapila pa ni Roldan ang kaso ngunit pinagtibay lamang ito ng Court of Appeals. Sa kasalukuyan ay nakapiit pa rin si Dennis Roldan at pinagpapatuloy ang pagiging pastor. Ngunit ang isa sa mga tinuturong mastermind na si Suzette Wang ay wala pa ring malinaw na balita kung nahuli na ba o tuluyan ng natakasan ang ginawang krimen. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kinahinatnan ng buhay ng magaling na aktor na si Dennis Roldan? Mabibigyan pa ba siya ng isa pang pagkakataon? I-comment mo lang sa baba kung ano ang iyong kuro-kuro.